Maligayang pagdating muli sa ikatlong kabanata ng Pampublikong Transportasyon. Ang ikalawang bahagi naman ay ang pagsakay ng jeepney mula sa Malolos, Bulacan patungo sa crossing sa Plaridel, Bulacan. Tapos mula Plaridel, Bulacan patungo ng Baliwag, Bulacan.
Eh, napatanaw dapat puno na ako eh. Eh, mauna na nakabuhin ko yan para ikaw ang ano, ay dapat.
Okay.
Kay Ma'am Laila. Kaya pala ganun sabi sa akin ni Ma'am ano, ni Ma'am Sarah na lang. Wala mga daw, mga ganun talaga. Hanggang kaliwa lang. Sa'yo eh. Ikaw ginawa. Parehas pa lang yung doble ko na may Ayun nga eh, may Paano ba naman? Paano ba naman naka-register lang? Ikaw naman. Make guys. Hindi ko kunyari yung eyes mo. Di ba?
Ulit tawa ka.
Dalawang garlan.
Ay, nagsalita lang.